Saan hahanap ng kanlungan kung wala ka nang babalikang tahanan? Yan ang kalbaryo ng mga taga-Batanes na lubhang naapektuhan ng Super Typhoon Julian. Tuloy-tuloy ang G M A Kapuso Foundation sa pamamahagi ng tulong doon sa ilalim ng ating Operation Bayanihan. Mahigit isang linggo na mula nang hagupitin ng Super Typhoon Julian ang Batanes. Pero ang ilang Ibatan, lugmok pa rin sa matinding pinsala ng bagyo. Si Gina, flooring na lang ang natira sa kanyang bahay matapos bayuhin ng bagyo. Itinali naman daw niya ito, pero hindi pa rin kinaya ang malakas na hangin.
Medyo nararamdaman na yung hangin. Kinausap ko na po yung partner ko na kung pwede lilikas na kami kasi depende, mawawala na bahay, wag lang kami.
Nakaranas din ng pagbaha sa bayan ng Uyugan. Kaya sila Divina, kahit na delikadong pumunta sa inabandona niyang bahay na bato, dito muna niya itinago ang mga naisalbang gamit mula sa bagyo.
Yung lumang bahay, hindi na pwedeng tirahan kasi ano na, may biyak-biyak na sa taas.
Yung, yung bagyo ni Kiko, natangay din yung bahay namin na isa. Tapos ito na naman. Wala akong pagkuhanan kasi yung trabaho ko lang. Nagbubukid kami.
Malawak na pinsala ang iniwan ng Super Typhoon sa tatlong isla ng Batanes, ang Batan, Sabtang at Itbayat. Kaya ang G M A Kapuso Foundation agad na nagtungo sa mga apektadong isla para mamahagi ng food packs at inuming tubig para sa labing apat na libong individual. Nagpakain din tayo ng lugaw at nagbigay ng mga gamot sa Provincial Health Office.
Ito ay ano, malaking tulong talaga, no, yung pagbibigay nyo rin ng mga gamot. Kasi ma-assure natin na, alam nyo na after disaster, hindi natin masigurado kailan ba darating yung mga supplies natin.
Sa mga nais tumulong, bisitahin lamang ang G M A Kapuso Foundation website na w w w dot g m a network dot com slash kapuso foundation slash donate.